Morning guys. Good morning. Happy Tuesday po sa inyong lahat. Ayan. Umaga uh, alas otso na guys. Palubos, palabas na yung araw. Ayan. Yung araw palabas na. Ayan. Pero yung buwan naman guys, pakita ko sa inyo yung buwan. Ayun naman yung buwan, no? Ayan. Hindi ko hindi makita dito. Ayun yung buwan, no? Oh. Yun. Tapos sa kabila yung araw naman. Ngayon ko lang na ano to, experience. Kasabay lumabas. Lumabas na yung araw, palabas na yung araw. Yung buwan hindi pa lumulubog. Ayan. Update ko kayo guys. Pasok na ako. Hatid lang ako kay ano, kay Commander sa trabaho niya. Mga bata walang pasok guys kasi mga bata walang pasok guys. Kasi nag-strike pa rin yung ano, mga teacher. Ayan. Pasok ko ngayon guys, alas nuwebe. Ayan. Hindi pa gaano maluwag pa yung kalsada. Siguro maaga na naman kami uwi mamaya guys. Ay, malamig na guys. Oh, the heater. Lapit na naman ang Pasko. Nagbukas na ako kanina ng kagabi, nagbukas na ako ng mga Christmas light. Uh, ang Pasko rito parang ano lang. Wala lang, parang normal lang. Hindi katulad sa atin pag Pasko talaga masaya. Dito pag Pasko hindi masaya. Walang thirteen month, walang bonus. Eh dyan sa Pilipinas may thirteen month, may bonus. Ayan, di ba? Ang dami mga pamaskuhan. Dito wala. Hanggang trabaho lang guys.
Dito sa Canada. Trabaho lang. Lapit na naman ang bonus dyan sa Pilipinas, November fifteen. Tiba-tiba na naman yung mga kababayan natin dyan sa Pilipinas. Oh. Sarap dyan pag ano, pag November kasi kuha na ng mga bonus, lalo na kung wala kang mga utang, buo makukuha mo. Tumataginting na sixty thousand, sixty K ang makukuha mo pag November fifteen. Nung nandyan ako, fifty plus eh. Nakukuha ko. Pero yung ano, yung fifty plus na sa isang taon na trabaho mo dyan, sweldo ko lang dito ng ano yan, kinsenas, sobra pa nga eh sa sweldo ko. Eh guys, update ko kayo pag nandun na ako sa trabaho ko. Yung buwan guys, ayun oh. Ayun oh. Yung buwan. Yung araw, ayun naman yung araw pa, ano na rin, pa sikat na. Ayan. Ayun yung buwan. Nagka pang-abot silang dalawa. Oh. Tapos yung araw, ayan oh. Araw natin. Ayan. Tapos yun yung buwan. Galing. <laughs> Di ba guys? Oh, nakakatuwa naman guys, oh. Dito na ako sa trabaho guys. Nine pa naman ang pasok ko eh. Nakakatuwa guys, oh. Kasi meron papakita. Ay guys. Tutuwa talaga ako.
Sikat na. Good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan. Tapos ito naman yung buwan guys, oh. Nagka-pang-abot silang duwa. Ayun buwan. Si Aring Moon. At saka si Aring Araw, ayan oh. Ah, nagkapang-abot silang dalawa. Ayan. Ito na ako guys. Ito muna ako sa trabaho. Susi ko, ilak ko muna yung ano, sakyan. Wala nang hugas-hugas guys kasi ano, nag-uulan, tag-ulan, wala nang hugas-hugas. Ito guys, kaya makita mo basag kasi ano yan guys eh. Dahil sa pagpunta namin ng pagpun basag yung una ng salamin ng sasakyan ko kasi nung pagpunta namin guys sa Calgary, yung mga na susundan namin ng malalaking truck, tumatalsik yung mga bato-bato, kaya tumatama sa salamin. Kaya hindi na hindi nagpapalit ng ano rito guys, ng salamin sa harapan kasi sa lamig. Natural na yan dito guys, yung mga basag yung harapan. Alas nuwebe pa ang pasok namin guys. Ah. Ah, kape-kape muna kami. Kape tayo? Ah. Wala pa si March na. Alas nuwebe nagpapasok na. Darating daw? Hmm.
Padarating yun.
Ah. Kape tayo guys. Sobrang lamig. Okay guys, update ko kayo mamaya. Okay guys, pauwi na. Lamig na talaga. Pauwi na.
Pagod tayo? Napagod tayo. <laughs> Napagod sa kwento. Ah, tingnan natin. Kaya guys, pupunta daw kami sa Filipino store. Titingnan namin yung pambalba, pambalbakwa doon. Okay. Okay. Guys, sando tayo guys. Kaya gising ko lang. Sando tayo. Kagabi guys, binuksan ko na yung ano. Naglagay na ako, eh, sinaksak ko na yung wire. Wire. Sinindihan ko na itong Christmas light. Puno. Ah. Sinindihan ko na. Para mas maaga yung Ayan guys, sundo muna ako. Hi guys. Lamig na talaga oh. Sobrang lamig na. Nag ano na oh. Nag-ice na yung salamin, sa lamig. Wala pa yung snow pero ito yung lamig niya guys oh. Grabe yan sa lamig. Ay, ano ba yan? Ah, October eight yata kayo guys. eight. Antok pa ako guys.
La, kailangan pa ng ano, mag-alas siyete na yung salamin ng sasakyan, hindi pa matak hindi pa makita yung ano kasi makapal yung ano. Ganyan ka ano kami. Susundo na naman ako. Ayun lang guys, maraming maraming salamat guys. Please subscribe and click the notification bell guys para updated lagi kayo sa aking mga videos. Maraming maraming salamat and God bless. Mabuhay kayo. Bye bye.